Pakita ka na, seven four.
Mula sa kabundukan ng Itogon
Pakita kan kabsot, na yan mo!
hanggang sa mga ilog, walang takot itong sinuyod ng mga otoridad at volunteers. Mahanap lang si Patrolman Aaron Blas na nawala sa kasagsagan ng kanyang training noong ikalabing apat ng Hulyo malapit sa Dam to Felix Mines, Ampucao sa Itogon, Benguet.
Extended na po tayo doon, no, yung uh, nasabi natin, no, na is, uh, eighteen uh, square kilometers, no, nag-expand na po na tayo doon. Pero ang uh, kino-consider pa natin dito is yung mga mga creeks, no, mga small creeks, mga mga yung uh, cliff, no, yung mga masusukal, no, mga na liblib na lugar.
Pero sa kabila ng pagod, buo pa rin ang pag-asa ng pamilya ni Patrolman Blas na mahahanap itong buhay.
Sa akin, ma'am, sa katawan namin, sa physical na pangangatawan, awa ng Diyos, okay naman. Pero siyempre, yung sa uh, iniisip namin yung pangyayari doon sa bata, eh siyempre, nandun yung, nandun yung sakit na nararamdaman ng tunggal uh, bawat uh, pamilya. Buo pa rin, ma'am, kasi unang-una, wala naman kaming nakikitang bangkay niya, wala namang ano na indikasyon na nawala siya. Ah, uh, wala na siya, patay na, ganun. Kumbaga, patay na. Wala, wala kasi lahat ng gamit na, ma'am, nung time na naglanab siya, wala kaming ma-recover, walang ma-recover ang P N P, pati kami na sumasama na sa paghahanap doon sa kung saan siya last na nakita.
Sa bawat pagdaan ng araw, bigat ng puso, panalangin, pag-asa at pagtitiwala ang baon ng mga patuloy na naghahanap sa kinaroroonan ni Patrolman Aaron Blas na ang kanilang layunin ay maiuwi at mabigyan ng kapanatagan ang kanyang mga pamilya, kaibigan at ang mga patuloy na sumusuporta at nananalangin para sa kanyang kaligtasan.
Today is actually forty-three days na, no, since uh, July fourteen na na-report nga na si uh, yung kasama natin, Patrolman Blas, is uh, nawawala, and then uh, oho, tuloy-tuloy pa rin po yung uh, search and uh, rescue operations natin for this uh, forty-three days and uh, exact, no, at uh, nandyan pa rin po yung mga kasama natin uh, from uh, the different units of the P N P.
Para sa karagdagang tulong, nag-alok na ng pabuya ang pamilya ni Blas, dalawang daang libong piso sa makapagtuturo sa kinaroroonan nito.
Yes ma'am, actually that is uh, last week pa, no, na na-release natin sa ating uh, official F B page yung uh, offer ng uh, kapamilya ni Patrolman Blas na umaabot po ng uh, two hundred thousand uh, pesos sa, sa kanilang uh, uh, kagustuhan na malukit na po sa mga ganitong uh, panahon o sa agarang panahon yung kanilang uh, uh, nawawalang uh, mahal sa buhay, ma'am.
Sa darating na Setyembre na magtatapos ang Basic Internal Security Operation Course ng Masalaknib Class two thousand twenty-five na kinabibilangan ni Patrolman Blas. Vanessa Bugtong, R N G News.